Yeah. Okay. nga si Jeben dili magtabang kay um if, if kay siya nagtabang mm. nasuko siya ay pagpatabangon siya masuko siya mm. ah right. kay tapulan siya okay. oh tapulan what is tapulan lazy iya yeah. okay. tapulan siya inna siya nga Dudong ingon si tita, magtabang daw ka. If off ang TV, mm. siya nasuko. Ay, pag i-off e ang TV, masuko siya? Mm. Ay, kamaayo di ay. Unya. Unya. I-off mm. e lang din ang TV, bahalag masuko siya. Uh, Oo. Oh. Oh. Yeah, maghugas o plato siya. Oo. Oh. For two weeks. Okay. Agoy, two weeks iya hang punishment, maghugas o plato? Ngano man? Kay, um... Garcia yeah, Tapulan. Yeah, he is uh, complaining. Ah, nagreklamo. Mm. And he is saying I don't do work. Ah, nag ingon siya nga ikaw, walay trabaho. Opo. oh, niya. Yeah. So, um, nasuko ng akong papa. Mm. And then, kitagaan uh, siya, punishment. Opo. oh, mauna. Hmm. oh, ingna siya dito ha Magtabang daw ka, dili magsigig tanog TV. Inadili daw, pwede mag didto dito ka, tita Maymay kung wala pa na humanog pang limpyo sa kitchen. Ina ha? Mm. Okay? Sige, say bye. bye.